Eh, kakape na agad, di isa pa nakakapit.
Siyempre.
Ha? Dumating? Magkano? Pangalan ko? Pangalan mo. Ha?
one five daw yung parcel mo.
Doon, Biado, nakalagay.
one five.
Meron ako.
one five nga yung parcel mo, one five.
Hindi kaya ng tricycle driver yun, one five.
Ay, maniwala yan, no?
Ay, yung order lang ng tricycle driver, mga thirty-one, seventeen.
Nasa kanya nga, oh. Nasa kanya nga, oh, one five nga yung nakalagay.
Sa isa pang nakakabit, nagkakape na agad.
Siyempre.
Ya, ba tapon kayo, ya? Tapon.
Teka kay Commander mo, hinahanap ka. Teka. Nangati yung balat? <laughs>